Morning, morning, morning ka, GieMar. Ayan na, may sitaw na naman tayo, oh. Ayan, ka GieMar. Mamitas tayo muna, ka GieMar. Pitas-pitas muna.
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed.
Kuha lang tayo ng mga ilang piraso lang, ka GieMar.
Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth with love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt.
Kakaunti pa lang ito, Kajimar.
It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for
Tumubo na yung tinanim ko, ka GieMar. May iba, nabuhay yung tatlo. Iba, dalawa. Ay, itong binawasan natin, ka GieMar. Yung mga tumubo doon, yun ang ilalagay natin dito, ka GieMar.
Pick your veggies, taste the best. Nature gives, it never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to
Ayan, ka GieMar, yelong-yellow na, ka GieMar. Oh, pitasin na natin to, ka GieMar. Pitasin na natin. Uy, hinog na, oh. Oh. Buti nagalaw ko na, oh. Bango, ka GieMar, oh. Yan, pitas na natin mula dito. Yan. Kasi maliit yung paso natin, ka GieMar, kaya ganito lang kalaki yung ating milong. Yan, kulay yellow na. Ayan, oh. Madilim kasi, ka GieMar, eh. Oh. Ayan. Pagpitas na tayo. Ayan. Kapamitas na tayo, ka GieMar.
Ayan, Kajiman. Malusog ano, Kajiman.
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed. Flowers, veggies, trees so
Spinach, Kajimar. Spinach.
Nature's gifts from high to low, caring for the earth we love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low, caring for the earth we love. With help from the sky above. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low, caring for the earth we love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives, it never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low, caring for the earth we love. With help from the sky above.
Malalaki lang ang kunin natin, Kajimar, kasi mga maliliit pa yung iba, Kajimar.
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed. Flowers, veggies, trees so tall. Plants are friends, we love them all. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low, caring for the earth We love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt.
Ayan, Kajimar, tatlong beses na natin hinarvest yung kangkong. Nag-harvest na naman tayo ngayon. Ayan, Kajimar, oh.
Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives, it never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. With help from the sky above.
Kuha din tayo ng ano, herba buenas. Herba buena.
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed. Flowers, veggies, trees so tall. Plants are friends, we love them all. Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. With help from the sky above. Pick your veggies, taste the best. Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt. It's easy and fun, doesn't hurt.
Ayan, Kajimar, oh, ganyan siya kalapad yung mint, Kajimar, oh. Oh. Ganyan siya kalapad, Kajimar.
Kaya ang lusog nila, Kajimar, eh. Matakaw sa tubig to, Kajimar. Matakaw sa tubig. Kaya ako dito, no, umaakyat ako dito ng umaga, tanghali, hapon. Para lang sa madiligan. May ililipat ko na nga to, eh. Ililipat ko na yan sa malalaki ka nga, Kajimar. Yung may ano, Kajimar, yung may bunot para lagi siyang basa, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh. Pag napunta ako sa palengke, Kajimar, manghingi ako ng bunot. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar, yung spinach ko, oh. Bakit ganyan yan siya, Kajimar, oh? Tumubo na siya, kaso lang namamatay. Ano kayang ibig sabihin niya, Kajimar, oh? Ayan, oh. May ilan-ilan na lang. Samantalang puno yan, Kajimar, ng buto yan. Puno yan. Yan yan, Kajimar. Yung ano ko dito, so wala pa, Kajimar, hindi pa sumulpot. Ayan. Kajimar. Tapos yung talong ko, Kajimar, nangalaglag lang yung bulaklak, Kajimar, oh. Oh, nangalaglag lang yung mga bulaklak. Iwan. Oh. Ayan, oh. Nangalaglag lang yung mga bulaklak, Kajimar. Oh. Ganyan lang yan, Kajimar, pero malalaglag lang. Yung ito, Kajimar, mas lalong ano, masipag, Kajimar. Ayan, namumulaklak na naman siya, Kajimar, oh. Oh. Namumulaklak na naman siya. Pero yung isa, hindi na nag, ano, Kajimar, tatanggalin ko na yun. Ito, habang ano, kasi laging may tubig kasi yan sa ilalim eh. Laging may tubig kasi ito. Kasi kaunti lang yung ano, lupa. Yan, Kajimar. Pamitas tayo ng basil, Kajimar. Mitas tayo ng basil. Ay.
Okay na to, Kajimar. Ito, lumusot na sila doon sa labas din, no? Paglusutan na yung mga tanim ko, Kajiman. Yung sili ko, Jiman, na ano, oh, nabuhay na. Nagkulot-kulutan yan dati, ngayon nabuhay na. Inisprihan ko ng mga para sa ano, Kajiman. May isang sitaw ako dito, Kajimar, eh. May isang sitaw dito. Ayan, Kajimar, oh. Nangalaglag lang yung mga ano, oh. Mga bulaklak ng sitaw, oh. Ayan. Ayan, Kajimar. Namumulaklak siya pero nangalaglag. Ayan, oh. Ayan, Kajimar. Hindi ko alam kung bakit siya ganyan. Ayan, marami naman siyang bunga din, Kajimar. Ayan, oh. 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 Mayroon pa doon, Kajimar. Marami doon. Pero yung iba nangalaglag, Kajiman. Pero yung isa ditong sitaw, Kajimar, pitasin na natin to, Kajimar. Ayan. Huwag na natin paabutin pa ng buto, Kajimar. Oh. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh, tumubo na, Kajimar, oh. Ayan, yung iba wala pang tumubo. Ayan, oh. Tumubo, Kajiman. Pa isa-isa. Ito, dalawa. Ayan. Tinakpan ko, Kajimar, kasi malakas ang ulan. Nagsipagtalsikan yan lahat. Ayan, dito lang, oh. Maanggi dito, Kajimar, oh. Oh, ayan. Eh, bagong tubo yan, Kajimar, kaya tinatakpan ko muna kasi gawa ng malakas ang ulan. Hindi bali kasi itong mga to, kapit na. Kapit na sa lupa kasi, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajiman. Tapos may pipitasin pa tayo doong okra, Kajiman. Namunga na yung mga okra ko doon, Kajiman. Pwede nang pitasin, Kajiman. Oh. Ayan na. Isang sitaw na naman. Tsaka hindi kasi sabay-sabay nag-ano, Kajimar, eh.
Eh, hanggat hindi pa gaanong mabuto, tinanggal ko na, Kajimar. Yan, spinach, kangkong, tsaka pichay. Ay, pichay. Eh, pichay, may isa tayong pichay. Tsaka mustasa, Kajimar. Yan, dun sa baba, kunin natin yung okra. Yan, Kajimar, may mapipitas na tayong okra. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, pitasin na natin ito, Kajimar. Ayan pa, oh. Meron pa doon dalawang maliliit, Kajimar. Ayan, oh. Pero yung isang malaki, Kajimar, hindi ko gagalawin yung Kajimar, pangpunla ko na yun. Ayan, Kajimar, oh. May maharbis na tayo, Kajimar. Ayan, tapos dun sa kabila, mayroon pa. Ayan, oh, ang lalaki nila, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar. Oh, diba? Ang laki niya, Kajimar, oh. Ayan, Kajimar. Ang laki, oh. Yung isa, Kajimar, yun, yung may blue. Pampunla ko yung Kajimar. Ayan, Kajimar, doon tayo sa kabila, Kajimar. Kaya may isa din doon, Kajimar. May isa pa doon. Huwag natin kunin yung mga maliliit pa, Kajimar. Kasi lalaki pa yan, Kajimar. Ng konti. Yan, Kajimar, may isa pa dito. Yan. Kajimar. Dito na. Ayan, Kajimar. Pero may dalawa pa siya, Kajimar, oh. May dalawa pa siya, tatlo. Meron pa doon sa dulo, Kajimar. Marami to, Kajimar, marami to. Kaso lang, pa isa, tatlo, dalawa, ganun lang muna ang harvest natin. Kasi ano lang yan, apat na puno, Kajimar. Apat. Apat na ano lang yan, Kajimar. Ayan.
Yan, Kajima, tatlong okra ang napitas natin. Yan. Sama natin dun sa mga gulay nga napitas natin, Kajiman. Yan. Ayan, Kajima, yung okra nandito na. Hanggang dito na lang, Kajima. Huwag kalimutan mag-like and share, subscribe. Pakipindot ang notification bell. Bye-bye! Naka-harvest na naman tayo.